Inirereklamo na ng mga residente ang masangsang na amoy ng dumaraming bangkay na nare-recover sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Sa ngayon, walumpu't lima na po ang mga nasawi. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Sa drone video na ito, makikitang puno ng bitak ang bahagi ng bundok kung saan naganap ang malawakang landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro noong nakaraang linggo. Dahil sa mga panibagong bitak, sinuspindi ang search and retrieval operation sa Ground Zero.
So, ang ginagamit namin mga equipment is gumagamit kami ng thermal scanner.
Inilabas naman ng Philippine Army ang mga bagong gagamiting thermal scanner at iba't ibang power tools.
So, yung thermal uh, heat na galing sa katawan. So, ginagamit namin maliliit lang na, na butas upang makapasok.
May snake eye camera rin na kaya raw makita ang sitwasyon sa loob ng guho mula sa maliliit nitong butas.
Napapadali yung trabaho namin at saka nagiging uh, maiksi yung oras na nagagamit namin sa mga equipment natin dahil dahil dito uh, mas madali natin ina-approach yung mga kababayan natin na natrap.
Sa pinakahuling tala ngayong gabi, umakyat na sa walumpu't lima ang patay sa landslide, habang tatlumpu't dalawa ang sugatan at halos apat na po pa rin ang nawawala. Lahat ng mga nakukuhang bangkay, dinidiretso sa punerarya sa bayan ng Mawab. Ang problema, perwisyo na raw sa mga residente ang masangsang na amoy mula sa mga pinoprosesong labi.
Sakit sa lalamunan, tapos sakit sa mata, ganun din. Ang baho naman sa formalin. Dalian na lang nila pag proseso ng namatay daan sa kuan, ilahan sa punerarya.
Labimpitong bangkay pang hindi nakikilala ang nasa punerarya.
I-refer ko sa Incident Command Post na parang pagpaalam na ipalibing ko na lang. Total, may tagging naman yung N B I. Mm-hmm. No? Yung pagpalibing namin, sir, uh, talagang individual, hindi yung mass grave. Bigyan naman natin sila ng konting dignidad.
Kanina, nauna nang inilibing ang siyam na nasawi. Unti-unti namang pinapatag ang lupa sa Barangay Elizalde sa bayan ng Maco. Dito, pansamantalang ililipat ang mga pinalikas na residente. Tatayuan muna ng mga tent ang lugar habang hinihintay ang rekomendasyon ng Mines and Geosciences Bureau para sa gagawing relocation site.
Para din dahan-dahan may normalcy na rin sa buhay nila na wala na sila doon sa school. Tsaka kailangan dito pa rin sila kasi delikado pa yung lugar nila.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.